Yun sa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Madaling maghanap ng 100 kaibigan.
100 kaibigan.
Pero ang mahirap, sa halagang 100, di mo man lang sila mautangan.
Yun lang. Pero hindi naman lang.
Ang sarap mabuhay, no?
Sana all may ganyan sasakyan.
Wow naman!
Kaya naman pala gumawa ni Lord ng mayaman, di pa tayo.
Kakaiba to ah. Wow. Ang ganda naman.
Wow!
May ganyan pala.
Ate, di ba marunong ka sa Tagalog to English?
Ayun.
Ano Tagalog ng I don't know?
Hindi ko alam.
Ay, hindi mo rin alam?
Naloko na. <laughs> Ayan na yung bagong kanta. Sinayaw na rin ni ma'am. <laughs> Cute naman ni ma'am. Virgin Island. Uy.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ang sweet naman nila.
Oh no!
Mukhang may mali ah. <laughs>
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Nako. Nasakpan. Nahuli. Baka ito yung original.
Ginagawa mo.
Nako.
Bahala ka sa buhay mo.
Nangyari. Like jelly.
Excuse, ay.
Yung humingi ka ng tubig sa Jollibee. Busy pa si ma'am.
Ma'am, pahing tubig. Ay, sir, pagkatapos po sumayaw ni ma'am. Ah, sige, wait. Sorry po. Tagal naman.
Inuna bang pagtitiktok? Ah.
Ah! Pahingin tubig!
Hindi na makantay.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Uy! Anyari?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ang ginawa para volleyball lang.
Sa man ni siya, mamita?
Di ko ganahan magamit og kahoy, gasol gyud akong gamit kay og magkahoy man gud kuan man ang among gamit ron gasol gyud.
Wow, sana all. Gasol ah.
Kani?
So, ang kani ba kani nga?
Amo ni kusog kayo di ay.
Kani gasol man ni siya.
Amo ni ang iyang tangke.
O kana tangki, talisay. Ang hose ani na dito pa dong sa
Tangki, talisay.
Amo ni ang kuan di ay kanang iyang titiyokon.
Kahoy sa talisay.
Nya kani siya kay kuan ni siya kanang ga-order pa mi sa Shopee kay naguba man gud pag i-deliver Domingo mo gud oh.
Ah, may pangkontrolan pa. Ah, order pa daw sila sa Shopee.
Nya di po mi ganahan mogamit og mga kaha, kaldero nga dili siya puti, dapat puti jud.
Ang una lami kay pagaluto oh.
Oo. Wa pa siya katilaw, lami na samot ang katilaw.
Basta buhanga.
Masarap na daw kaya hindi niya matikman.
Lutay daghan na pagbalang mamita ay.
Daghan na eh. 21 liters man na siya nga kuan.
2 liters kani.
Gasol oh. 21 na.
Kuya po na natangki eh.
Sabi 21 no.
Ako rin nagkuan
Tulpa kayo.
21 liters man yun.
21.
Kani carbon fiber sa niyang kaning diri.
Tabuan na, di na carbon.
Ah? Tabuan fiber?
Tabuan fiber. Dili na carbon.
Ay, lutay.
Kabuhan fiber.
Tabuan fiber. Adjustan sa nako gamay.
Kabuang doon.
Ay, kusuga ni mamita ay mapakusgan din na day.
Yun ano? Wala na. Di man lang nakatikim kahit isa. <laughs> Nahulog na. Kakaiba yan ah. <laughs>
Hindi totoo yan.
Taba ng utak. Yan nga ang problema. Napakarami. Asa na yung sayo? Ang masaklap pa niyan eh. Meron kang kapareho. Ay na lang. Bakit naman kasi iniwan pa?
Bahala ka sa buhay mo.
Ano yan, tilapia? Nakawala pa. Ulam na. Sayang naman. Ah. Siya daw muna mag-drive. Kinausap ka ng pamangkin mo.
What you want me to be, what? Anong gusto mo? Anong gusto mo? What you want me to be? Sana, what you want?
Naloko na. <laughs> Unsa man ako. Ayan na. Binilihan siya ng basel. Ang dami.
Ayaw ba?
Ayaw ba? Nasagot niya agad.
Ayaw ba?
Nahulaan niya agad.
Nahulaan mo. Good ka.
Get that bitch challenge. Aba.
Kahit konti lang ang kaibigan ko, ang mahalaga, hindi ka kasal.
Yun lang.
Oh no!
Adidi. Ibang brand yan ah. Ay, sa baba naman. Abibas. Baka magpinsan yan. <laughs>
Sa mga babae dyan, tandaan nyo, ang mga lalaki ang haligi ng tahanan.
Yun.
Kaya kung marami kang lalaki, mas matibay ang tahanan.
Loko, loko. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood. At sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat. At shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Hernanis Noring Butin, maraming salamat. At shoutout din kay Idol Loreto Castro. Maraming salamat sa suporta Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu. Idol Rolly Azanyon, maraming salamat. Shoutout din kay Idol Felix Sonap ng Cainta Rizal. Maraming salamat din po sa panonood Idol Ezekiel Soria. Idol Danilo Besas, maraming salamat. At maraming salamat din po sa panonood Idol Milbaldo, Idol Maymay, maraming salamat. At kay Idol Rayson Jess, maraming salamat po sa inyong panonood. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.
Di ko ganahan gamit og kahoy, gasol gyud akong gamit kay og magkahoy man gud ko ang among gamit ron gasol gyud.
Wow, sana all. Gasol ah.
Kani?
So, ang kani ba kani nga?
Amo ni kusog kayo di ay.
Kani gasol man ni siya.
Amo nang iyang tangke.
O kana tangki talisay. Ang hose ani na dito.